Hello guys! So yan, nandito na naman ako, panibagong araw, panibagong video naman tayo ngayong araw. So yan, ngayong araw yung pag-uusapan natin ay tungkol naman sa mga naka, isa sa mga nagiging peste natin sa ating mga alagang hayop tulad ng ating mga insekto, yung mga langaw, yung lipad-lipad, tsaka syempre hindi mawawala dun yung langgam. Kasi kung saan may pagkain, nandun ang langgam. Syempre, pag merong hayop, merong laglag na feeds tulad nitong ating mga rabbit na hindi naman talaga maiiwasan. Kaya syempre, hindi rin natin maiiwasan magkaroon ng langgam dyan. So yung mahirap pa noon, pag tayo na yung magpapakain, eh marami na yung langgam, pati tayo mapiperwisyo kasi kakagatin. Masakit rin kahit maliit, kahit paano, syempre, uh, nakakairita rin lalo kung marami yung kumakagat sa inyo. So ano ba yung pwede nating gawin para makontrol yon o maalis yung mga ganong uh, hindi natin gusto tulad ng mga insekto nga at langgam. So meron tayo ditong nabibili, tulad rin nung dati, sa farm supply rin natin ito nabibili, yung malatayon na panghayop. So ito, hinahalo lang natin to sa tubig. Uh, three teaspoon, three teaspoon lang sa isang galon ng tubig yung kailangan nito. So ito maliit lang, fifty-five pesos lang yung halaga nito. So paano ba ito ginagawa? So syempre, i-spray lang natin sa ilalim o kung saan yung medyo may langgam o medyo malangaw. So pwedeng pwede rin natin tong i-spray sa ating mga alagang manok, lalong-lalo na dun sa mga makukutong lamok, ay lamok, <laughs> makukuto lamok, makukuto nating manok. So pwede rin natin tong i-spray. Saka dati meron kami mga baboy na yung hybrid, yung malalaki. So uh, ini-sprayan rin namin ito, hinahalo namin sa tubig. Kung minsan uh, sa isang tabo, nilalagyan namin ng isang takip lang nito, isang tabong tubig. Tapos kinuko, nilalagyan namin ng basahan, nilulublob namin doon, pinupunas namin doon sa baboy mismo namin para hindi dapuan ng dapuan ng langaw. Tapos ini-spray namin doon sa palibot nung kulungan ng baboy, lalo na doon sa septic tank o yung bagsakan ng dumi ng baboy para hindi masyadong langawin o hindi nga pala masyadong langawin, para walang langaw, mamamatay yung mga langaw. So yan, so ngayon alam nyo na kung ano yung pwede nyong gawin para dun sa mga problema nyong maliit na problema, kasi katiting lang naman yung problema natin pagdating sa mga insekto at langgam. So yan, hanggang doon na lang muna guys. Bye-bye!